At ang tanong ng aming komite, kailangan mo bang baguhin ang sarili mo para sa partner mo?
Kasama ba dyan muka?
Kayo ni Isay, may anak na kayo, so wala na siyang chance. <laughs>
<laughs> Gabi-gabi, gumigimik ako.
Gina G ka, oo.
Oo, talagang hindi na ako umuwi sa bahay. Lumaki yung ulo ko. Yumabang ako. Then eventually dumating si Bianca sa'yo.
Wala kasing makakapagbago sa akin. Ang talagang nagbago sa akin ng malala, yung mga anak ko.
At saka nag-iiba daw talaga yung dynamics pagka may bata.
Ay,
Mm-mm.
Diba?
sobra.
So baka bukas, diba?
Hoy!
Simula
Hoy! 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 Hoy!
Wait!
Sorry, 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 sorry.
<laughs>
Feeling ko ano eh, normal yun pagka nasa relationship ka.
Mm-hmm.
Mas malaki yung naging pagbabago ko nung naging kami.
Oo.
At masaya ako sa kung ano yung naging pagbabago na yun.
Malaki yung pagbabago ni Ruru eh.
Mm.
Kahit nga gumano ko, Ruru, tingnan mo, Ruru. Oh, di na siya tumitingin.
Oh. Si Bianca na yung nagsasabi.
Yung ganyan.
Para sabihin niya, oh, bet mo yan, no? Kahit hindi ko sinasabi.
Clickbait yun.
Alam niya. Di ba?
Clickbait yun. Hearing na Your Honor!
Vodka Spa! Your Honor!
Feeling ko na e-imbibe mo lahat ng mahal niya sa buhay. Tingnan mo, nakatera ka ngayon.
Oo nga, oh.
Ha? Para kang comment down below.
<laughs> Bakit?
Redundant. <laughs>
Happy?
Brown, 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 brown. <laughs> Available sa YouTube channel ng YouLOL, Spotify at Apple Podcasts.
Naka-live stream din po kami kada Sabado ng gabi sa YouLOL pagkatapos ng Pepito Manaloto.